Hello, magandang umaga mga boy. It's me, Ramboy, Ramboy 23. Ako nga pala ay galing sa malayong lugar. I mean, nagpunta na ako sa malayo na ang aking napuntahan para maghanap ng mga aso o mga streetdog na makikita ko sa daan. Kaya naisipan kong umuwi na lang kasi akala ko wala na akong makikita na mga asong kalye kasi ang layo na narating ko pero wala ako na natanaw sa kalsada. Pero kahit papaano, hindi ako nabigo kasi di kalayuan may nakita kong isang puting aso, mama dog. Kumakain siya. Makikita niyo sa camera. Kumakain siya ng bulok na basura. Sarap na sarap siya. Pero no choice siya kasi gutom na gutom niya. Dahil sa gutom niya, kahit bulok na basura, kinakain niya na. At mapapansin ko na isa siyang mama dog at bagong panganak. Kung mapapansin nyo sa pagkain niya na kahit may mga uod na, sarap na sarap pa rin siya. Ayan, tinawag ko siya, lumapit agad siya. Naamoy niya agad yung pagkain na nilapag ko. Kasi ang ibang aso pag nilapitan, tumatakbo agad. Pero sa kanya, mapapansin mo na hindi siya mailap sa tao. Ayan. Nilagyan ko ulit, oh, lumapit siya, tuwang-tuwa, kumakawag-kawag ang kanyang buntot. Di ibig sabihin niya, gustong-gusto niya. O maano siya sa tao, malambing, maamo. Kasi ang ibang aso, pag nilapitan mo habang kumakain ay aggressive. Lalo na pag sila'y bagong panganak at nakatira sa kalsada. Pero sa kanya, halata na mabait siya.
Yan, binigyan ko nga ulit siya ng ano para mabusog siya. Kasi alam ko may mga anak siya nag-aantay. Kasi mapapansin mo sa katawan niya sa ano, laylay at may pinapagatas siya. Hinintay ko siya matapos para kung kulangin man, mabusog siya, dagdagan ko ulit. May dumaan nga pala si kuya, isang barangay tanod at goods daw. Natuwa siya dahil may nagpakain sa mama dog. Kahit papaano naibsan natin ang kanyang kumakalam na sikmura sa ganyang paraan kaysa magkalkal siya ng basura. Wala naman ako ibang pwedeng maitulong sa kanila kundi yan lang. Akala ko nga masisiro ako ngayong araw na to dahil ang layo na nararating ko, wala akong natagpuan. Pero hindi ako nabigo at nakita ko si Mama Dog. Dinagdagan ko ulit para solve na solve ang kanyang gutom. Kasi alam ko kailangan niya yun ng katawan niya. Kasi may mga anak siya na dumidede sa kanya. Nakakatuwa dahil halatang maamo siya. Kahit lumapit ako, hindi siya nagagalit. Kumakawag-kawag lang ang kanyang buntot. At ito nga pala si Kobe, ang aking alagang aso. Ang lagi kong kasama sa lahat. Kung saan man ako magpunta, siya yung bantay ko sa motor. Oh, tapos na yata kumain si Mama Dog, tumitingin na siya sa akin eh. So napagdesisyonan ko na na iwanan na siya kasi halata naman na busog na siya eh. At uuwi na ako. Kahit papaano, nabusog ko siya sa araw na ito, sa oras na ito. Kasi alam ko, gutom na gutom siya dahil may mga dumidede sa kanya mga anak niya. Hindi ko lang alam kung nasaan yung mga anak niya, pero kahit papaano, nabusog siya. Hindi na siya kailangan magkalkal ng basura sa oras na iyon.
At wala namang ibang pwede maitulong kundi yan lang. Hindi ko naman sila pwede alagaan kasi simpleng ano lang tayo. Para sana may iba pang makatulong sa kanila, mamahagi din. At yun lang mga boy, sana may mga makatulong din sa mga ibang asong kalye kahit papaano. Huwag silang saktan.